Boss Art T V.
Okay, kumusta po tayong lahat sa mga kabarbero natin dyan at sa mga hindi pa nag, nagiging barbero at mag-uumpisa pa lang. So ngayon, uh, two block mullet tayo. Salamat sa gwapong model natin at uh, pumayag siyang magpa-video. Okay, sectioning tayo ng buhok. Napaka-importante na ma-section yung buhok ng ganyan, no? Tapos lalagyan mo ng ipit para hindi siya madamay sa paggupit. Yan, no? Lalagyan natin ng ipit. Okay yan, nag-start tayo sa number two pa rin na guide. Yan, number two. Pag mahirap pa uh, dukutin ng ano, yan, no? Pwedeng gawin yung ganyang ano. Yan, pwedeng ganyan. Yan, pag ganyan ang forma, yan. Yan, oh, pag ganyan. Bali, hanggang dyan lang yung taas niya, yan, oh. Hanggang dyan lang yung taas niyan, yan. Yan, parang patulis dito sa bandang tenga yung forma ng pagkakuha. Yan, ganyan. Next natin, yan yung binala natin yan is number one na guard. Yan, number one guard yan. Yan, hanggang dun lang, oh. Yun, sa kalahati. Yun, hanggang dun lang ang hagod. Yan. Laro-laruin mo lang ng ganyan, sundan mo lang. Next is zero point five na guard. Ayaw pala ipapudpud ng customer natin yung pagka ano niya dyan, yan, oh. Ayaw niyang mapudpud masyado. Yun, hanggang dun lang ang hagod na lang. Yan, wag na natin iaangat. Hanggang sa magpareho yung kulay niya. Yan, hanggang dun lang, oh. Huwag nang iaangat. Yan. Hanggang dun lang mismo. Tapos yung pinakababa lang ang kukunin natin ng counting zero. Okay, ito tatanggalin na natin yung mga kanto. Yan, oh. Clipper over comb tayo, tanggalin natin yung kanto. At yan ang kalalabasan nyo. Naahita na natin yan, magiging ganyan ang kalalabasan niya. Hindi siya talagang sagad. Okay, nandito na tayo sa left side. Parehas na parehas lang doon sa kanan na ginawa natin. Ganun din ang sistema. Para sa akin yung mullet na ganito, bagay sa mga straight na buhok. Napakaganda, lalo na pag ganitong customers mo, model, gwapo. Ay sus! Okay, ito yung before. At yan naman yung after nyo. Gwapo na, dagdagan pagkagwapuhan, yung nagupitan. Eh. Okay, maraming maraming salamat sa inyo mga chong at mga chang, at sana kahit paano may natutunan kayo ng kaunti. Isang like lang, sapat na. <laughs>